Tapos syempre habang tinitina yung buko ni Bechay, binabad ko sa maligamgam tapos linagyan ko ng suka. At ipuputs pa ako ni Bechay mamaya. <laughs> Ayan, nililinisan mo yung malaluya kong paa. <laughs> Ang kapal ng kalyo.
Sagi. Ito yon?
Oh.
Ito yon?
Sumagay kami <laughs> kanina ito. Ayan, tayo.
Ay, salamat, salamat, salamat.
Pandagdag budget. Mag-ingat kayo dun ha.
O sige, nandiyan na lang ako sa
Bye-bye po.
Ah.
Ingat.
Sige tayo. Ingat ka tayo.
Ma, sandali lang. Sige na tayo.
Ah, sige, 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 sige.
Aandar na na Betchay yung tricycle. Ihatid namin si Abby. Ate. Ayan, si Abby ay papasok ngayon ng maaga. Tapos ngayon din ang alis ko. So pag uwi ni Abby mamaya, baka nakaalis na rin ako papuntang airport. See you next year, love, love. At ingat lagi sa pag-aaral.
Bye-bye.
Ingat lagi sa pagpasok sa school. Lagi lang mag-ingat. At saka mag-aral mabuti, love, love. Alam ko naman nag-aaral ka mabuti. Kaya may tiwala naman ako sa iyo. Okay. So ito na yung bag mo. Dalhin ko na to. Tingnan mo, check mo yung mga nakalimutan mo. Panyo, ID, tubig, cellphone. Ano pa? Ayan, pinapaandar na ni Becha yung tricycle. Kasabay ko rin si tatay kasi si tatay ay may pupuntahan ngayon. So kasabay namin siya na papunta doon sa highway sa Tungko. Ayan. Rinig si Becha, pinapaandar na yung tricycle. Kailangan kasing painitin muna bago umalis para hindi na mamatay-matay. Ayan ate, ayos na. Wow, ganda ng jacket mo ah. Yan yung binili namin sa Dress Mart. Kasama si Julius Hoffer. Ayan, ganda oh. Kasya sa'yo, bagay na bagay ate. Sakto, puti. Ayan, ganda.
Oo.
Ano yan? Cologne, bigay. Ah.
Kita ko lang yun.
Bagay sa'yo yung ganyan talagang ganda eh oh. Picture nga tayo po. 1, 2, 3. Okay.
Ano to?
Ah, tara na. Oh, wala ka na nakalimutan ha.
Ano po? Yung, ay, ito lang pala.
Tara, let's.
Yung mga kandado niya.
Kasabay namin si tatay, palabas. Medyo madilim pa. Ayan, 5:30 na umaga mga kapinboy.
Ayan, tayo.
Ay, salamat, salamat, salamat.
Pandagdag budget. Mag-ingat kayo dun ha.
Oh, sige, nandiyan na lang ako sa
Bye-bye po.
Ingat.
Ingat. Ingat ka tayo.
Ma.
Sorry na. Bye. Bye. Love you.
Tay, tara.
Oh, pag ganun ako eh. Pag ganun ako.
Pag ganun ka, tawid ka ron. O, tara.
Oh, sige, sige.
Kiss muna ako, ate. Sa papa. Sabi, ingat, ingat. Lagi mag-ingat ha. Sa biyahe, pagsakay. Sandali lang. Sige na, tay.
Ah, sige, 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 sige.
Ate, magme-message na lang ako sa inyo ha.
Opo.
Okay, ingat. Pwede to? Ako na una.
Ay, pwede. Sige, bye-bye. Dito na.
Ate, ate, ate. Love you, bye-bye. Yun, nakasakay na si Abby. Gabi na ang uwi niyan. Tapos, aalis din ako mamayang mga alas 7 ng gabi. Ay, nakasakay na si Abby.
Ayun po, pabalik na po kami ng bahay ni Betchay. Medyo nagmamadali kami. Susunduin pa kaming estudyante yung service ni Betchay, si Alcaro. 6:30. Ayan, hahabulin namin yung 6:30. Ihahatid namin yung estudyante. Antay na yung bata. Malapit na kami sa bahay ng bata, ng estudyante. Ako na kukuha ng bag niya.
Ito yung bag niya eh.
Ha?
Ayun na.
Ayan, nasundo na namin yung estudyante ni Betchay. Ihahatid na namin siya. Exam lang pala nila ngayon, no?
Ah.
Hanggang 8. Uwi na.
Ah.
Aga, no? Bye, Alcaro. Galingan mo sa exam nyo, ha?
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye. <laughs> Takbo, eh. Pabalik na kami ni Betchay. Dadaanan naman kami doon sa favorite place namin. Doon sa bundok. <laughs> Yung may baka.
Hindi, magpagas. Pagas muna tayo.
Ay, magpapagas pala kami. Ayan, pauwi na kami ni Betchay at magpapagas muna si Betchay at empty na ang aming tangke. Baka tumirik na tayo, Betchay. Kailangan natin magpakarga ng gas. Yun, dandahan lang. Yun. Favorite gasoline station ni Betchay, Total. Gasolina ba yung pula? Gasolina yan.
Yung green at saka yung pula po, parehas lang naman po sa
Unleaded yung ano. 200. Ilang liters yan? 200.
Isa't kalahati ata.
Di, dalawa.
Makalapit. Ay, ano, magtatatlo.
Tatlo. Mahigit tatlo.
Ay. Thank you ah.
Salamat. Thank you. Next na ihahatid namin si Bunso. Ayan, ang pasok niya ay 10:30. So, kaya pa naman yan kasi magta-tricycle kami. Si Betchay magdadrive. At ito na si Bunso. Papasok na si school. Shout out!
Ano to?
Shoutout kay ate.
<laughs> Ito na yung bagahe ko.
Rosan yung susi.
Kunting arrange na lang to. <laughs> Tara na, bilisan nyo. Malilate yan.
Diyan ka lang muna. Sige, diyan ka lang. Mainit naman dito una. Diyan ka lang ha. Bye-bye. Diyan lang, diyan lang ikaw.
Sarado na yung tindahan. Pinaligo mo na yun, Inday.
Ma!
Tara na.
Ito.
Ha? Alin? Isa lang?
Kompleto na yung dala mo, Daph.
Oo.
Yung charger. Ay, charger. ID.
Ay, mama.
Cellphone. Kompleto na. Ayan. Pangatlong hatid namin. Si Daphne yung pangatlo. Ingat, Bechay. Ingat, Bunso. Yun, nandito na kami sa school ni Daph.
Yan na.
Hatid ka namin doon sa loob ng room. Ha? At natatawa ko, Bechay.
Ah, ano, kinder, grade 1.
Hatid kita sa loob ng room.
Graduate na siya sa ganyan.
Ha? Hatid kita?
Oh, dai, ate daw. <laughs> Love you.
Ba't ka nahihiya?
Bye. Kami ni Papa.
Na, sunduin kita.
Uwi agad na.
Ay, hatid kita ron.
Ah, Daphne, baby, uwi agad ha. Tanong kasi.
Uwi po ako agad. Bye-bye po.
Ayan na si Daph. Papasok na sa school. O, tara na, Bechay. Pupunta tayong Tungko.
Talang. Napasok na naman.
Okay, punta tayong Tungko at mamimili tayo ng kung anets-anets. Bye-bye, EB Town! Suki namin ni Bechay. Babalik tayo dyan, Bechay. Next year.
Grabe, alikabok.
Alikabok, grabe.
Ay, gumagawa eh. Sagi. Ito yon?
Oh.
Ito yon?
Sumagi kami <laughs> kanina ito. Goldilocks, ha? Ay, sa MRT yan. MRT 7.
Ayun ba yun?
Oo. Ayun oh. Tara, bili tayo. Bili tayo ng pulburon tsaka hopya. Meron yatang hopya rito eh. Meron nga oh, hopya. Ay, ito. Bili ka.
25.
Pumasok lang kami ni Bechay dito sa SM San Jose del Monte. At bibili lang ng konting pasalubong. Dito sa Goldilocks. Mga pulburon lang. Ayos na. <laughs> Napakainit sa labas. Nagbabayad si Bechay ng kuryente. Antayin ko lang saglit mga kapinboy. May pinamili namin. Pangtindahan din. Bechay. Napauwi na kami ng bahay. Nakapamili na kami ng pasalubong konti. At paninda ni Bechay konti.
Tay, thank you. Tayo, pwede umikot.
Ikot na lang.
Oo. Alright. Yun, tara, uwi na. Uwi na, Betchay. Tinaantok na ako, idlip na ako, Betchay, pagdating ng bahay. Alright. Kasi mamayang hapon, mamayang alas 7, alas 6, pupunta na akong airport. At ang biyahe ko ay hating gabi. So, dapat may allowance. Kaya makabawi ng lakas, idlip muna tayo ng konti. Eh mga kapinboy, pauwi kami ni Betchay. Huling sulyap sa tungko. <laughs> Suki namin ni Betchay araw-araw. Mausok at matraffic kung minsan.
Tindi ng init, oh.
Mga kapinboy, nandito na kami sa bahay. Napakainit, grabe. Ang init sa kalsada, yung pagdadrive. Okay, so nandito na kami sa bahay. Yung mga kapinboy, bago ako umalis mamaya, kinulayan mo na yung buhok ko kasi marami na daw puti.
Also the online
Bumili kami kanina ng pantina ng buhok.
click
Tapos syempre habang tinitina yung buhok ko ni Betchay, binabad ko sa maligamgam tapos linagyan ko ng suka.
enter booking reference number
At ipuputs pa ako ni Betchay mamaya.
and passenger last name and click check-in.
<laughs> Ayan. Nakaidlip ako siguro mga isa't kalating oras at kagigising ko lang.
But you can just click no thanks, continue check-in.
Ang oras ngayon ay 1:45. Ayun. Mag-aalas 2 na.
And your journey.
Ito si Betchay, abalang-abala sa buhok ko.
Journey is ready, check-in.
<laughs> At marami na raw puting buhok.
Checking in,
<laughs> Ayan.
the name of the passenger.
So, ayun mga kapinboy, yung aking bagahe.
For the email, just remove the slash symbol.
Isang maleta lang yung dala ko. Pabalik. Ayan yung bag ko, naka-ready na yan. Yung mga bata nasa school.
The phone number, just remove symbol.
Si Abby mamaya pa uwi, alas 7 ng gabi.
Instruction below is please enter the phone number with the country code.
Si Daphne naman baka 6 or 5 uwi na yon.
If you just leave like that, phone number is not valid.
So baka magkita kami ni Daphne, pero si Abby mukhang hindi na kami mag-aabot dito.
So if you are in the Philippines, our country code is 63.
Pero nagpaalam naman ako sa kanya kanina paghatid namin na pag-uwi niya nakaalis na ako.
Just continue.
Ayun. So mga kapinboy, ayan si Betchay.
Are your bags safe for takeoff?
At pinapaitim uli yung buhok ko.
Please read to be as carry-on or check-in baggage.
<laughs> Thank you, Betchay, sa serbisyo mo. Talagang concern ka talaga dyan sa puti-puti kong buhok.
And for security Items.
<laughs>
These are not allowed for carry-on baggage or in the sterile area of the airport.
Ah, ito na nga talaga. <laughs> Napunta dito. Kuskusin mo na lang yan. Teka lang.
Ah, sige, sige.
These items must be packed
Mahirap daw yan tanggalin eh.
Saan?
inside the check-in baggage, like firearms, sharp objects, blunt items, worker tools, stun devices, liquid aerosols, cells.
Tissue siguro. So yun mga kapinboy, oh.
Lithium reminders not allowed for check-in baggage.
Habang nakababad sa maligamgam na tubig na may suka.
These items must be packed inside the carry-on baggage.
Ayan, kukuskusin din ni Betchay yan mamaya at lilinisan. <laughs> Foot spa. Ayan, pangalawang beses nang ginawa sa akin to ni Betchay.
Non-rechargeable lithium, e-cigarette, vape, rechargeable, and chargeable lithium.
Ayan, sabi niya kasi bago umalis, gagawin ko uli sa'yo yan.
And allowed for check-in and carry-on baggage, smart luggage with non-removable batteries and smart luggage with removable batteries.
Ipo-foot spa kita. Ayan si Betchay. Thank you, Betchay. At pinapaitim mo yung buhok ko.
Just carry-on baggage or in the sterile area of the airport.
Ayan si Betchay, linagyan ako ng cover sa tenga.
These items must be packed inside the check-in baggage, like firearms, sharp objects, blunt
Kasi nga tumutulo. Tapos parang ang hirap tanggalin yata. Kaya ayan, linagyan niya ng tissue.
First time natin to.
items, worker tools, stun devices,
First time nating maglagay, sana hindi pumalpak.
Hindi naman siguro.
liquid aerosols,
Hindi ba?
<laughs> Hindi naman siguro.
cells. Lithium reminders not allowed for check-in baggage.
Sana nga. Mga gilid-gilid siguro.
These items must be packed.
Ayun, oh, thank you, Betchay. <laughs> Nililinisan mo yung malaluya kong paa. <laughs> Ang kapal ng kalyo. Naku po. Dekada yata hindi nalilinisan yan, Betchay. Pangalawang beses nang nilinisan ni Betchay ng ganyan. Ayan. May pangkuskus siya ng mga kalyo-kalyo eh. Thanks, Betchay. <laughs> Habang pinapatuyo ko tong aking tina sa buhok. Ayun. So, ayun na naman. Nakikita ko na naman yung aking bagahe doon. Naka-standby na. Inaantay na ako. <laughs> So, ito si Betchay.
Ito na lang. Dito, dito.
2:00 ng hapon. Ayan, so, kinukudkod ni Betchay yung aking makapal na kalyo sa talampakan. <laughs> Ang sipag talaga ni Betchay, oh. Nagtsatsagaan yung aking paa eh. <laughs> Thank you. Handa na yung aking maleta. Ayan. Tsaka yung bag ko. So, ang oras ngayon ay mag-aalas 5 na mga kapinboy. Si Bunso, si Daphne ay magpapasundo na sa school. Susunduin muna namin. Banding-banding muna kami saglit dito bago ako pumunta ng airport. At dadaanan ako ng bayaw ko para ihatid doon sa airport ngayon. So, sunduin namin si Bunso at nang makapag-banding-banding man lang. Punta namin sa school. Ayan. Naantay na ako ni Betchay sa labas. Alright, tara Betchay, ingat. Sunduin natin si Bunso, si Daphne.
Ngayon, naantay namin si Bunso. Lalabas daw siya ng school 5 eksakto eh. Antay-antay lang natin. Bechay. Wala pa.
Maliwalas dito na, no?
Ay, ma'am. Kumanda.
Oh.
Kiss papa. Oh, <laughs> andito na si Daphne. Saan ka naman?
Inaantay ka pa namin dito, oh.
Ay. Tara, let's. Dito na. Okay, tara, let's. Tara, let's. Yan yung binibilan natin ng prutas, oh. Dami nilang tinda, no?
Oo.
Dandan lang, dandan lang.
Yan yung ano eh, bagsakan. Yan yung bagsakan.
Bagsakan ng mga prutas.
Pandesal, oh.
Okay.
May mga pandesal na.
Kanina pa umaga yan, ah. No?
Galing, no? Ah.
Ayun, oh. Na-drive ko ulit si Bolillo. Kasi mamaya alis na ako. So, ilang taon na naman to bago ko mahawakan to si Bolillo. Ayan. Ako na pinagmaneho ni Bechay. Okay naman, tas doon na lang sa ano. Yung...
Eh, mismo mag-drive.
Miss ko talaga si Bolillo.
Hindi, sa bagay, isang taon lang naman eh. Nandito ka na ulit.
Isang taon. Okay, nandito naman kami sa bahay.
Ha.
Alright, alright, alright. Alright, alright. Ay, ano naman?
Sige, paanin mo. Hanggang ano.
Alright, alright, alright.
Yan. Kumusta ang pagdadrive?
Masaya.
<laughs>
Mamimiss ko to.
Isang taon ko na naman makakabenta nito.
Itaas mo. Hmm?
Isang taon na naman makakapag-drive kay Bolillo. Oy, si Uno! Si Uno!
Parang kawawa yung mukha ni Uno.
Nandito. Malungkot siya.
Bakit? Ang lungkot niya.
Ayun po, magpapaalam po kami muna ni Betchay. At nandito na yung dalawa, si Daphne, ayan. Naayos na yung kanyang bag. Si ate, ito, busy-busy ka papanood. At yun po, magpapaalam muna kami dahil aayusin ko muna yung aking isusuot. Check ko muna kung kumpleto na yung laman ng aking bag. Yan, susundin ako ng bayaw ko. At pupunta kami ng airport na ng siguro mga alas 6.
Oh.
So, 5:10 pa lang ngayon. Ayan. So, ayan, magpapaalam muna tayo. At kita-kita po tayo sa mga susunod kong mga videos at vlog.
Thank you.
At iba-vlog ko rin po yung pag-uwi ko. So, maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang po muna. God bless po. Salamat po.